Pinagpalang araw po sa inyong lahat. Happy Gaudete Sunday! Sunday of joy and rejoicing. Third Sunday of Advent is a Sunday of joy. Linggo ng kagalakan, linggo ng pagdiriwang. Malapit na pong dumating ang Panginoon. Mga kapatid, pag sinabi po natin Sunday of Joy, do we have reasons to rejoice? Siguro with all these uh, devastating six typhoons successively, and with this pandemic, and with the situation that we have, siguro sabihin nyo, Father, nagbama, nagbibiro naman kayo na paano tayo magdiriwang. How do we celebrate with joy? Meron ba tayong dahilan para magsaya? Of course! Because the Lord is coming very, very soon. Marami po tayong mga kinapapanabikang mga pangyayari sa buhay natin. Katulad po ng bonus, kung meron ka pang tatanggaping bonus, o nakuha mo na ng quarantine, o kaya naman na darating yung asawa mong galing Saudi o Amerika, at ikaw ay nagpapaparlor na one week before, o kaya naman na yung mga uh, darating na mga kaibigan ninyo ngayong December na ito, nananabi ka, and you are anticipating the joy of the celebration. Siguro ganyan din po sana tayo, na kahit wala tayong masyadong material na pagdiriwang, walang Paskuhan, walang caroling, walang mga parties, pero higit po nating kailangan na magdiwang tayo in a very simple, meaningful, serene way. And that is by going to the desert, by trying to uh, listen to the word of Saint John the Baptist, prepare the way of the Lord. He is repairing to our hearts. Yung puso natin ang dapat nating ihanda sa pagdating ng Panginoon. Alam po niyo, si Saint John the Baptist ay hindi po mas nag, uh, i-enjoy sa kanyang uh, katayuan na uh, he is not uh, having this celebrity virus. He pointed immediately to Christ. I am not the Messiah. I am not uh, Elijah. I am not the prophet. I'm just a voice telling you to reform your life. Anong pangalan ni Juan Bautista? Ibig sabihin, eagerness to experience joy because it symbolizes God's gracious gift. Tayo pong lahat ay mga regalo ng Panginoon. And a gift becomes a gift unless it is given, if there is Uh, an element of dying, an element of emptying, an element of sacrifice. Kaya naman lahat po tayo ay magsikap na itanong sa ating sarili, ano nga ba ang aking maireregalo sa aking kapwa? Hindi mo na itatanong, ano kaya regalo ni Father sa akin? Hindi. Mas maganda, ano kaya ang ireregalo ko sa mahal ko sa buhay? Ano kaya ang ireregalo ko kay Jesus? Bagong puso, bagong buhay. On the first reading, Isaiah gave us the reasons why we have to rejoice. We have to rejoice because the Anointed One is in us, amidst all of us. And He will, dis- He will destroy or dispel oppression, suffering, and pain. At anong gagawin ng Messiah? Sabi ni uh, Isaiah, He will bring good, good tidings to the poor, to the lowly ones, ang magandang balita ng kaligtasan at panibagong buhay. He will heal the brokenhearted, ang mga nawawala ng pag-asa. Pangatlo ay uh, ipagkakaloob sa kanila ang kalayaan mula sa kanilang bilangguan. At pang-apat, to declare a year favorable to the people, where ang lahat ng utang bayad, ang mga lupa'y pamimigay, ang mga preso'y palalayain. Ito ang mga araw na binabanggit na ang pagdating ng Panginoon ay kapapalooban ng kagalingan, kapayapaan, panibagong buhay at kalayaan. And the Holy Gospel talks about Jesus as the light. Marami tayong brownout na naranasan, blackout na naranasan. But if you allow the Lord to be the light of your life, brothers and sisters, you will no longer be living in the darkness because you will be experiencing the marvelous light of the Lord. Are you lighted with the light of Jesus? Amen and amen.